Hello, hello, hello. Kamusta ang all and every all? Time check dito ngayon ay 1:05 na. At ito yung ating first meal of the day. Dahil na busy ang person. Nabinili pala yung aming tagaluto na chapati with adas. Ito yung adas. Ito ay Indian breakfast. At ito naman yung chapati. Ngayon, ipagsabay natin ang ating lunch at saka breakfast na kung tawagin ay brunch. Kain tayo. Ngayon ay, ito na, partneran ko siya ng cocktail juice. Kasi ito ay yung natira pa na sa bisita ni Mama Kibir. Sayang naman. Baka masira na. Hindi ko alam kung okay bang partner ito sa chapati. Bismillah. Gusto mo?
Ganyan? Ay, hindi, hindi.
Ayan. Ngayon, dahil hindi ko sigurado na maubos ko ito, sayang naman, ililipat natin sa pinggan. Ayan. Kasi ang pagkain nito ay ganito. Kuha ka ng chapati. Ganitihin mo yung chapati at ganyan. Ayan o. Oh. Ayan. Tapos, ganyan. At saka, hamal. Apat na chapati yung na. 1, ay 1, 2, 3, 4, 5. Hindi kayo kumain ng chapati?
Kumain ka? Kumain ka ako ng dalawa.
Masarap yung adas kasi hindi siya maanghang. Tapos may mga ano pa siya, green peas. Ayan. Pinagsama ang breakfast at saka lunch, nagiging brunch.
Friday kasi dito ngayon sa Kuwait at naglinis pa ng sala. Naglinis muna bago nagkain. Kaya ito inabutan na ng 1 o'clock bago nagkakain. Kasi nga, busy ang barzan, busy. Yung ingay na naririnig niyo yan ay yung ingay ng dyan sa aming kapitbahay. Sarap. Pag Friday, kanya-kanya kaming trabaho. Kaya ito, nahuli ako. Naligo pa kasi ako kasi sobrang init. Hindi ko na kaya yung init. Mabigat sa pakiramdam. Hindi ka makaligo. Lalo na ngayon mainit na dito sa Kuwait. Sarap. Tingnan natin kung okay ba yung good combination ba sila. Okay lang din. May tumatawag na naman. Tumatawag ng amo. Hello? Okay. Welcome, diba? O, diba? Kanina magsimula na akong kumain. Kakain pa lang. Tumawag yung isa. Ngayon, kapag simula na ako ng kumain, nasa kalagitnaan ako, tumawag na naman yung isa. Hindi na lang kaya ako kakain. Para hindi sila tatawag. Yan lang. Kita-kits mamaya pag tapos kong ihatid yung kanyang order. Ito na! Magdadagdag tayo kasi parang wala nang kakain ito. Ayan. Masarap kumain pag libre. <laughs> Ayan. Yun na nga. Kasi, di ba tumawag yung amo ko. May order siya sa baba. Ubusin ko na lang to. Telling story tayo. Storytelling tayo kasi habang nakain.
Kasi kumain na silang dalawa eh. Ngayon, inutusan ako ni Mama Kiber na, ay ganito, ganito. Dumating kasi yung order ni Mama Kiber na mga damit. Ngayon, pinalabahan ni Mama Kiber sa akin yung kanyang damit sa taas. Kasi sabi niya, isusuot, isa doon sa in-order niya nga dumating kanina ay isusuot niya mamaya kasi may gathering sila mamayang gabi dito. Yung labahan ko. Pagkatapos, umakyat ako doon sa taas. Kasi nga, tubig lang naman daw, sabi ni Mama Kiber. Nilagay ko sa tubig. Nung nag-spin na ako ng damit kasi para madaling matuyo, tumawag yung isang amo ko. Sabi niya, magluluto daw siya ng pagkain niya. Wala mang problema doon. Magluluto siya. Mas okay nga yun para at least matuto siyang magluto. Ang problema is, yung chicken niya, ang breast chicken or chicken breast ay frozen pa. Tinanong niya ako kung mga ilang oras daw. It will take time, sabi ko. Kaya sabi niya sa akin, oh sige, bukas na lang daw siya magluluto. Kaya yun, nag-order siya. Yun lang naman ang storya. Kaya na-late ako ng pagkain kasi dumating, bumaba ako dito kanina. Pagkatapos kong maligo, bumaba ako. Timing din na dumating yung order ni Mama Kiber. Kaya yun. Yun yung rason bakit late akong mag-breakfast. Ang breakfast ay nagiging brunch with chapati and juice cocktail. At kumuha ko ng order ng amo ko, diba? Binigay niya sa akin tong chutachula. Kasi hindi siya nainom ng chutachula. Ako paminsan-minsan din ako, paminsan-minsan lang ako nainom ng chutachula. Hoy, ang ingay nyo dyan. Nagbablog ako dito. Joke lang. Hindi naman kasi ito araw-araw. Ito yung breakfast namin. Pag maisipan, magbili. O kung nag-crave kami ng mga Indian food, pag hindi makayang lutuin, bumibili. Kaya nito, hindi namin kayang magluto ng chapati. Adas kaya, pero ang chapati hindi.
Yummy.
Kaya, kain tayo. Wala nang tawag yan ngayon. Hanggang mamayang gabi. Hanggang 8 o'clock. Kasi yung dinner nila is 8 o'clock. Kasi dito, yung mga amo ko, tawagin lang nila ako pag may kailangan. Kagaya ng may order sila, may papagawa sila sa kwarto nila. Pag wala naman, dito lang ako sa baba. Dito naman sa baba, maghintay naman din ako ng tawag ni Mama Kbir. Baka may kailangan siya, may pagpagawa siya. Ganun. At daan ko lang sa daldal tong chapati na to. Mahilig din ba kayo sa mga Indian food? Ako mahilig talaga ako. Gusto gusto ko yung mga pagkain nila. Wag lang yung sobrang anghang. Kaya ko ang anghang pero hindi sobra. Kasi minsan may mga pagkain sila na sobra-sobra yung anghang. Ang gusto kong matikman na pagkain nila ay yung panipuri. Panipuri ba yun? Yung binibiak tapos lagyan ng sauce tapos magpapabili ako nun sa anong driver. Maneho. Masarap yun eh. Nakakain kasi ako na noon. Mga 2 years ago. Masarap yun. Wala tayong rice for today. Baka maubos ko na yung adas, pero yung chapati hindi pa kasi may dalawa pa. Oh. Itong chapati, masarap din itong ilagyan ng Jubon glass or Kraft cheese. Masarap din to. Lalo na pag mainit yung chapati.
Mm.